Hindi naniniwala si Senadora Imee Marcos sa namumuo umanong kudeta sa unipormadong hanay laban sa administrasyon ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ngunit aminado naman si Marcos na talagang may mga problema sa sandatahang lakas ng bansa na kailangang tugunan, kabilang ng issue sa magiging pensyon ng mga magreretirong sundalo. Giit ng senadora, kinakailangan na pag-aralan at reviewin ang batas patungkol sa promosyon ng mga kasundaluhan. Gayun din ang pagbibigay ng kailangang gamit ng sandatahang lakas gaya na lamang ng mga drone, missile at fighter jet na naayon sa banta ng foreign aggression na kinaharap ngayon ng Pilipinas.
Ngayon, yung D S T A B, wala naman akong nababanggit, naririnig na kudeta. Eh, samantalang mahilig ako noon dati sa ganyan-ganyan. Nagbagong <laughs> buhay na ako at wala na talaga naman talaga ako naririnig. Ang uh, masasabi na lamang natin, eh, talagang may mga problema sa ating sandatahang lakas. Unang-una, ang unang issue, eh, nagbago talaga ang, uh, ang problema natin. Dati, mga N P A, mga secessionist movement, domestic insurgency. Ngayon, external aggression sa West Philippine Sea. Nagbabago ang lahat, pati sa budget. Ang hinihiling ay mga drone, missile, frigate, fighter jet. Ibang-iba na to sa mga buko-buko, mano-mano na guerrilla warfare na alam natin mula sa Samar hanggang sa Cordillera hanggang sa Mindanao. Ngayon, yung ikalawa, medyo nasolve naman natin yung issue ng promotion. Talagang malubha yung problema nung bagong batas. Maraming maiimbudo, mafi-frozen, hindi na uh, makakaunlad, kundi maa-attrite pa.
Samantala naman, wala pang dialogo sa pagitan ni Senadora Imee Marcos at ang kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez kaugnay sa isyu ngayon sa pagitan ng House of Representatives at ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa kasamaang palad anya, wala pa siyang pagkakataon na makipag-usap kay House Speaker Romualdez. Gayunpaman, patuloy na naninindigan at pinagtatanggol ni Marcos ang mag-amang si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Vice President and Education Secretary Sara Duterte. Kinastigo ng senadora ang lahat ng mga bumabanat sa kanila ngayon. Iginiit ni Marcos na sasamahan niya hanggang sa huli ang mag-amang Rodrigo at Vice President Sara Duterte dahil kasama niyang mga ito sa naisin na pagpapaunlad ng bayan at pagpapanatili ng kapayapaan.
Unfortunately, there's been no dialogue. There's been no opportunity. Uh, I should be elated today at, uh, yun nga, um, nandito tayo sa budget.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!